Ready. Oh, ready na kayo, Team Kagats? Ready! Ang challenge natin ngayon ay Jumbled board Words, mga gamit sa bahay. Okay! Bale, Team Nala versus Team Chris. Okay. Mananalo ng 100 pesos. Oh, ready na ha? Angat ang kamay, tasa kamay. Go! Five, four, aparador. Tama si galing niya. Ang na Ah. <laughs> oh. Next na agad, next na agad. Ah, oh. oh. ready na ha? Go. Good job. Oh, ang galing. Ang <laughs> galing ni Nala. Ah, uh, galing ng team Nala. Go. <laughs> eh, nasa likod, pwedeng makisagot din. Mamaya, pag hindi alam na sa harapan. Within 5 seconds lang, okay? 5 seconds lang, oh. Ready na, ha? Ready? Get set, go! 5, for refrigerator. Ah, refrigerator. Tama. Refrigerator. <laughs> refrigerator. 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 Ready na, ha? Ready? Ah. Go! Five, pichil. four, ah, pichel. Tama, pichel. bilis <laughs> Chris ha. Galing ha. Ah. All two, all two. All two. 100 lang, 100 lang. Ah. Ready na? ha? Ready? Go! Five, four, three, Ala? Television? Tama, television. Ah! <laughs> ah! Ah! Ready? Get set. Go! Five, four, three. Oh, Telepono. Ala? Telepono. Telepono, oh. tama. Telepono. <laughs> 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 Telepono. Ah! Ready? Get set. Go! Five, four, three. Putina. Mali, mali, mali. Mali, baba mo, baba mo. Three, five, four. Korting. Curtain, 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 Curtain. Letter C yun, hindi letter K. Letter C. Curtain, <laughs> Curtain. Uh, go! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Air conditioner. Ano? Tama, air conditioner. Air conditioner. <laughs> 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 <air conditioning>. Ah, <laughs> <laughs> ah pag-asabi ko lang ng go, saka kayo magpapaunaan dyan sa pulbo, ha? Okay? Ah. 3, 2, 1, go! 5, 4, 3, 2, 1, 0. 3, Microwave. 2, Okay, tama. Microwave. Microwave. Ha. Yeah, 3, 2, 1, go. 5, 4, 3, 2, 1, 0. 0. Wala, wala. 3, 2, 1. Ano? Ipro. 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 3, 2, 1, go. 5, 4, 3, 2, 1. Sala. Salaan. Yes, Salaan. Salaan. Salaan two, one, go! Five, four, three, lagari. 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 two, one. Pagadilla. Mali, mali. Pagadilla Five, four, ano? three, two, lagari. Hammer. Lagari. Hammer. Lagari. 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 go Lagari. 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 Go Lagari. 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 Ah, mali na, mali na. Nagadera. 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 Mali, mali. Nagadera. Nagadera. 1, 2, 1, 3, 2, 1, go. 5, 4, 3, 2, 1. Pantakot. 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 Oh. para hindi kayo magkabanggaan na, ang gagamitin ni Nala ay kaliwa. Ang gagamitin ni Chris ay kanan. Kanan. Okay. Kanan. Okay. Oh. Sa kamay na lang, sa kamay, sa kamay 3, 2, 1, go 5, 4, 3, 2 Mali, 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 pransya, mali, mali 3, 5, 4, 3 Sampayan payan 3, 2, 1, go 5, 4, 3 Paso 3, 2, 1, go 5, 4, toothbrush 3, 2, 1, go

มาไปนะ